Oh. Isang makulimlim na araw, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan. Ah, uh, isa na namang isa na namang uh, araw na dapat ipagpasalamat at nakita na naman natin ang uh, araw ng Lunes, November three. Ayan. Gusto ko pong batiin ng happy, happy, happy birthday si Ate Sylvia Bautista. Ayan, ate, happy, happy birthday sa'yo. At, uh, ay, ano yun? Ingat po kayo palagi at more marites to come. Ayan. <laughs> Happy, happy birthday po. At gusto ko ding pasalamatan pala ito nag-order ng lechon. Nakakatuwa yung ano, yung uh, kanilang message mga ka-farmer. Ayan. Si Ma'am Evelyn Santos. <clears throat> Ayan, marami pong salamat. Ma'am Evelyn Santos Bonifacio. Ayan, nasa ibang bansa po siya. At pinag-order niya ata yung kanyang mga, yung family niya dito. At may order, pasensya na po. At sa sobrang busy kahapon, nagkalituhan po sa order. May order po silang lumpiang isda na blockbuster din po kahapon. Ayan, maraming salamat sa feedback po ninyo sa aming lumpiang isda. My personal favorite din na lumpia. Mas gusto ko po siya sa Shanghai. So, ayan, sa mga gusto pong magpasabay, pwede naman. <laughs> Ayan, sa lechon. So, uh, ano, nag-order siya? Actually, two hundred pieces pala. one hundred lang po ang nailuto. Nabitin daw. Ayan. Maraming salamat. At ito po yung kanyang message. Ayan, oh. Ah, sabi niya, thank you ka-farmer, ang sarap daw ng lechon. Ang tagal na daw hindi kumakain ng lechon kasi ang mga nabibili nila ay maantat. <laughs> Atawa naman ako. Kaya natatakot na daw sila na ng lechon, nata, natatakot na daw sila kumain ng lechong baboy, pero nung natikman daw yung amin ay tuwang-tuwa daw sila. Sum, uh, natikman yung iyo, tuwang-tuwa sila. Sa susunod daw ay sixty kilos ng orderin, nabitin daw. Ayan, marami pong salamat. Talaga namang nakakatuwa ang uh, feedback. So ayan, dito po tayo sa ating uh, mga uh, Wow, ayan, mga nagpakain na pala si Papa yan. Malalaki na, oh. Kailan kaya tayo makakahuli ng malaking, uh, tingnan nyo, ayun, oh, kumakain po ng duckweed. Ang daming kumakain ng duckweed. Tingnan nyo, oh. Ayan, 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 ayan. Oh, oh, oh. Binabanatan nila yung mga duckweed. So, kaya po busog na busog. Okay lang kasi alam nyo kung bakit. Ang duckweed po natin ay, uh, kumbaga yung nasusustain niya yung saktong dami, pagdami po ng, ng duckweed at yung kinakain po ng mga tilapia natin. Parang sumasakto lang po. Yung tubo ba lang yung nakakain. Kaya nagtatagal po yung ating duckweed. Kaya ayun, thank you, thank you. Blessing yan, mga farmer. It's a blessing. Siyempre, di ba? Ayun yung mga bagay na sabihin mong talagang biyaya. Kaya lang, ang dami na namang nalalaglag na feeds. Grabe, ayan o. Minsan nga mag-ano tayo, BioGreen. Kaya lang kasi yung bilihan doon sa, kung naalala mo yon ano, John, Brother John Roque, si Brother John Roque, yung first time ko po siyang nakausap sa telephone, bumili ako ng feeds doon eh. BioGreen yun, brother, yung binili ko na yon. Ah, uh, sobra ng isang libo yung binayad ko, di ba? Ah, alam na alam mo eh, banker ka eh. Hindi na sinuli nung nagtitinda. Pero okay lang, eh, kasalanan ko naman eh. Alam niyo naman ako minsan, may pagka A D H D din ako eh. Sa totoo lang po. Ah, minsan, ano, minsan na yung uh, multitasking ba, na may gusto akong gawin, tapos may ginagawa pa ako. Ah, medyo parang hindi ko ma, alam niyo yun, pagka busy, parang nawawala ako sa focus. Kaya ayun. Pero pinag-aaralan, hindi naman, light lang po, light lang siguro. Kasi parang minsan nga humingi ako na, oh, teka lang, relax ka muna, ganon. Ah, focus, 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 ganon. So sa sobrang dami pong pum-, kung alam mo yung pag pumapasok sa isip mo, ah, hindi mo na nata- gustong tapusin, gusto mo nang tumalon agad, parang ganon ba? Ganon din po kahit minsan nagsasalita ako ka-farmer, pinutol mo na naman, di mo na naman tinapos yung sinasabi mo. Ah, kasi meron na namang pumasok na naman. <laughs> Pasensya na. So, ayun. <clears throat> Nasaan na ba yung ating trap? Ito pala, oh. Ah, subukan kaya natin maglagay ng trap doon. At uh, nagpakain na kaya si Papa Yam? Maganda sana hindi ka nagpakain muna. Kasi Maano natin, matawag dito, mapapapasok natin. Kung ilalagay natin to doon, makakapasok sila. So, may mga predator pala tayo. Ayan, gusto kong ibalita sa inyo. Meron tayong predator. Yung nag-message si Brother John din, sabi niya, brother, predator yung nakuha mo na parang tilapia. Ibinalik ko pa naman. Para siyang tiger. Pero ako naman, kasi sabi ko nga, kailangan natin ng babalanse. Kailangan natin ng babalanse sa isda natin. Kasi pagka hindi po tayo nagkaroon ng predator dito, ang mangyayari, mapupuno po tayo ng ayungin at tilapia. Kasi itong mga red tilapia, baka mag-reproduce din po ito. Sa ayungin pa lang po, napakadami na. Kita nyo naman po yung mga maliliit, ano? Ang dami. Kaya medyo sabi ko, paano kaya to? Para may kailangan din natin ng magkocontrol kahit papano. May ulang pa tayo, kaya ayun. Ayan, oh, tingnan nyo, hindi pinapansin yung uh, pagkain. Alas diyes na. Pero matamlay pa rin po sila dahil uh, ayun nga, busog mga farmer. Lakas na, no? Kita nyo yun? Malakas na po talaga yung ating mga tilapia. Ang problema natin, medyo babagal po ang laki niyan dahil uh, yung pagkain po nila, syempre yung duckweed ay hindi naman, although mataas po ang protein din naman ng duckweed, pero hindi sing bilis po talaga magpalaki ng, uh, ng feeds. So medyo ano tayo ng konti. Pero ang good news naman doon, syempre nakakatipid tayo. Kaya kahit once a day lang tayo magpakain, pwede na. Kaya lang medyo baka matagalan din. Baka matagalan din po. Hindi ko pa nasusubukan mamingwit, ano. Hindi pa natin. Yan yun ang isang mga ano. Kaya lang si Naynay kasi baka mamaya magpunta doon eh. Delikado. Baka mamaya mahulog yung bata. Choy Choy pa naman, malakas ang loob. Oh, maraming fans si Choy Choy ha. Grabe, makak- nakakagigil yung batang yan. Grabe na po mag-balance bike. Pag nakita ninyo mag-balance bike ay talaga namang kayo ay kakabahan. Pero grabe. Sobrang uh, ano po siya. Ibang klase. Mabilis. Ay, ayan, tuloy natin ah, mga farmer. Naputulan kami ng internet. Alam niyo kung bakit? Nakalimutan na naman ni Madam magbayad. <laughs> Ay, ganun talaga. Napaka-busy niya po kasi. Kaya ayoko din namang, uh, alam niyo, ang bilis ng panahon. So due date na naman pala. Isipin mo si Judith talagang. Si Judith ang walang kupas. Judith, talagang ikaw ay uh, malupit. Buwan-buwan ka na lang talaga bumibisita. Judith.
So ayan, si Judith po ay uh, nakalimutan namin, nagbigay pugay. Kaya naputulan tayo ng net. Ayan, na-delay tuloy aking upload. At paggising ko, wala nang net. Kasi napagod po kami kahapon. Grabe talaga. Tapos nagningnangan pa kami. So nabusog bigla. Ah, dapat nga mayroon pang session ng mga boys. Hindi na rin po kinaya ni na Ate Gina at uh, Kuya Glenn yung pagod. Eh kami din po pagod din sa kainan kasi talagang wow. Ha, Father's Day po kahapon. Kaya matindi ang bakbakan. Talagang yan ay expected na natin. Pagka after ng basta long holiday, ano, after ng holiday, yung mga holiday po na medyo kagaya ng Undas, yan, Father's Day, Mother's Day, ano pa ba yung mga dami nating ah. Ba, medyo malalaki na din yung mga ayungin. Ayun, dami oh. Ang dami po nating ayungin, guys. Sobra. Kaya ganda na rin, may predator. Baka tayo ay makapag ano na by January, February, malalaki na sila. Dami. Ako'y nakikita ko, kayo hindi niyo po nakikita. Pero ako nakikita ko ang mga ayungin. Sana malalaki na, ano. Gusto niyo bang makita? Ako nag-i-enjoy pag nakikita ko sa camera, ini-edit ko eh. Nag-i-enjoy po ako. Sa totoo lang. Tayo naman ay magpapadulas na naman dito. Huwag naman sanang mahulog. Pero ginagawa ko ang lahat para kayo ay maging masaya. Dahil ako po ay sumusugal sa ano, baka madulas. Kung nakikita nyo lang ang itsura ko. <laughs> Dito ka, boy. Ay, huwag kang mahuhulog ha. Ay. Ah. Yung mga maliliit na uh, tilapia.
Ayan na, nandito na po sila sa Pampang. <laughs> Ayan, ang dami malalaking tilapia. Oh. Yung mga malalaki, may uh, at meron daw tayong predator nga, pambihira oh. Bagay, ganun talaga. Dami nating ayungin nandiyan sa ano, kumakain, ay maliliit. Gusto ko nga sanang ilubog. Ayan, ang dami. Ah, ah, lagay tayo dito.
Yung ulang, silipin natin. Ayan o, tingnan nyo po yung yung tubig natin, ang baba na. Ayan o, pero baka ulanin tayo. Di po natin i-roll out, baka ulanin din po tayo gawa ng bagyo. Pero ah, uh, yun po ay uh, nasa Visayas kasi. Kaya di rin natin na uh, sure. Ah, wala. Wala na po kasing umaagos na tubig. Kaya wala sila. Meron ngang nag-comment, uh, nag-send sa akin ng uh, ano, sabi niya, Kafarmer, maglagay ka ng mga P V C na uh, putol-putol. Tapos uh, pagtabi-tabihin mo, pwede mong ilubog dyan para ta taguan daw ng mga ulang. So maganda ding idea po yun. Magandang idea. So kung bababa ang tubig, kung bababa po ang tubig, ay uh, pwede na nating isara yung ano dito. Papalitadahan natin sana, no? Kasi yung tambak eh. Matambakan natin. Pababa po natin ang tubig and then tambak. Ah, ano kaya ang magandang gawin dito? Meron akong pinaplano eh. Parang gusto ko pong gawin na lang po itong uh, uh, attraction para sa ating kainan. Sabi ko nga magkaroon lang po ako ng Blockbuster Friday, Saturday and Sunday. Okay na po yun. Okay na. 'Di ba? Yung kumita ka ng Sabado, ah, Biyernes, Sabado, Linggo na let's say kagaya lang po ng kahapon, <laughs> mga ganun ba? Pag uh, nasanay naman eh, pag nasanay naman na ano na, hindi ka na, kumbaga hindi na ganun ka bigat. Uh, iba, pagsasanay ng katawan, may kaunting pakinabang. <laughs> Diba? So ayun, uh, pag nasanay na ay mapakapag-prepare ka na, mas magaan na po yung uh, magiging uh, trabaho namin. So ayun, uh, balak kong gawin na lang pong attraction ito uh, para ma-invite din po yung mga kumakain dahil malayo tayo. Kailangan nila ng uh, rason para extra reason bukod sa masarap na lechon, di ba? Extra reason para po tayo ay pasyalan. So yun po yung aking mga iniisip, mga strategy na gusto kong gawin din.
Kagaya po nitong island, di ba? Pwede yan gawin na parang ano lang na pupunta sila dyan, magpapapicture, picture, tapos merong uh, bridge, di ba? So ano din po. Tapos yung dito ay bukod sa pwede tayong maglagay ng mga ilang puno ng uh, pwede silang mag mulberry picking dyan, maglagay tayo kung ano ang pwede, mga bayabas, <laughs> mga kung ano. Tapos maglagay tayo ng uh, si Bebe, pero gusto pa rin po ng room, na ilang room po dyan si Bebe, gusto pa rin. Pero ako naman, ang gusto ko yung uh, ano bang tawag doon sa isda na yun nga, yung fish na kumakain po ng ano. Lagi ko din sinasabi sa ating mga guest yun na sabi ko bala ko pong maglagay dyan, pond. Ma, pwede kang maglubog ng hita mo, yung mga paa mo ilubog mo, tapos kakainin ng isda yung dead skins. So ayun, lagay ka lang ng donation box, lagay ka ng taong magbabantay, mag-a-assist-assist, edi nakabigay ka pa ng trabaho, 'di ba? So ayun, yun po yung ating mga future plans. Dami ayungin talaga, oh. Nasa ibabaw na rin po sila. Ayun, yung parang tilapia po na medyo tiger, black siya na may ano yun, predator daw yun. Golden tilapia ba ang tawag ni Jan Jan? So okay na rin, may bukod sa ibon, may dumadagdag po na mangbuburaot. Ayun, dami ayungin. Oh. Hindi ko matsyempuhan eh. Ayan oh, naandyan po sila. Ah, kinakain yung yung mga nahulog na feeds.
Kita niyo yun? Ganda, no? Dami po nila. Dami nila. Actually yan, yung mga bato-bato na yan, mga dumikit po na lumot, yun ang kanilang kinakain. So, ayun. Naalala ko yung mga nag, uh, may message sa akin, Kafarmer, palagay ka ng uh, ano dyan, uh, hagdanan. Maglalagay po tayo, kaya lang uh, plano po talaga yan. Pati nga doon magkakaroon din kasi mag, balak ko din pong bumili ng maliit na boat. Kaya lang, ayun nga, hindi pa maasikaso. Ta, busy tayo, alam nyo naman. Pero sabi ko nga, okay na yon. At least meron po tayong ginagawa. Merong activity yung ating mga tauhan din. So, yun nga lang, minsan parang nape-pressure din ako na, di ba, magawa agad mga projects natin. Pero okay na yan. At least may mga naka-line up. So ayan, nakita nyo na yung ayungin. Ayan po yung mga isda. Hindi pa ako makapag-sampling. Nagpakain na tayo. So wala na rin papasok niyan. Try na lang natin some other day. Masyado akong uh, na-busy din at uh, dapat kasi talaga mga alas diyes, huwag ka muna magpapakain. Then uh, ilubog nyo dyan yung trap. Di pa tayo nakakagawa ng trap na maliit na butas, pang-ayungin sana para makita din natin ang mga sizes nila. Pero maliliit pa, mga farmer, maliliit pa po. Yung mga nakita nyo na yon, yung karamihan doon, mga dito na po yon, yun yung dito na po pinanganak yon, maliliit. O, yung mga maliliit naman na tilapia, yan na po yung bago nating hulog yan. Medyo delay, mas late po sila na lumaki. Mas mabilis lumaki yung una nating ano, nagkamali tayo ng diskarte doon eh. Pero ganun pa man. Tingnan nyo, ang daming feeds na nahuhulog, ano. Ganun po yung floating na yan. Oh, okay na. Ayan, nagkakantahan na sila doon at uh, magpapabingo daw ata si Ate Gina sa mga uh, babanding sila doon. Ako naman sabi ko maghanap buhay muna ako, ha. <laughs> So ayan, maraming maraming pong salamat at happy birthday uli kay ate. Ayan, Ate Sylvia. Happy happy birthday po uli sa iyo. Uh, mapapanood mo to sakto November three. So ayun. Na magsisend pa ako sa iyo ng mga private message sa mga bata din syempre. So ayun, happy birthday sa iyo. More power at stay healthy.